Hello po. So, ito yung second harvest or I think pang third na to. I-harvest na namin yung mga broccoli kasi papalitan na namin ng ibang tanim.
Mm.
Mga maliliit pero nakakatipid syempre pag buhay ibang bansa. Ito to. Siya. Yan. Meron pati maliit.
Mm.
Lahat.
Mm.
Tanggalin na natin lahat. Siya. Ito din. As in, tanggalin to lahat.
Hmm, putulin mo na. Yeah.
So, ito.
Sa pinakadulo.
Nakadulo.
Hmm.
Mm.
Kaya mo yan.
Mm. <laughs> Parang ano, masyadong, kailangan ata ano.
Ito.
Ayan. So, ako po ay natututong mag-garden kasi <laughs> wala talaga akong experience. So, ito yung, ayan.
Ayan. Ayan.
So,
Ay, napunta na dito yun.
ito yung na-harvest namin sa dalawang ano, sa isang planggana ba yan?
Hmm.
Oh.
Taktak mo. Oh, yun.
Ito, iba yan.
Kamatis ko yan.
Yung kamatis, ito, ayan. Ay, kasama yung ano.
Okay lang yan. Lagay mo na.
Ano ipapalit dito? Abangan.
Yun.
Hmm?
Kung ano nandoon. Hatiin ko. Or ilagay ko yung talong.
Ayan. Ito, maliit pa eh.
Uy, iwan mo muna. Tanggalin mo yung isa.
Iwan mo na yan. Ito, hilain ko na lang. Ano to?
Tanggalin mo muna yun.
Hmm.
Matusok ka. Dito, taktak mo dyan.
Ito yung pangatlo. So, ito magagamit pa natin.
Ang lupa, oo.
Ito. Oo.
Ito i-compost.
Kukompose natin. Yung compost namin nandoon. Nakatakip ng bat ng ano, blocks kasi marami kaming alagang ibon na ampon na hindi namin alam nasan, nasan mga, mga tao. Yan. Oh, next.
Bitbitin mo to.
Ito. Gigisain. Magkano ang ano ngayon?
Four dollars and ninety.
Ang broccoli, nasa yung one piece ng broccoli na malaki, siguro. Kano?
Four dollars and ninety.
four dollars. So, magkano yun sa atin?
Four dollars and ninety?
Nasa five dollars times mga two hundred pesos din converted sa Pinas.
Two hundred. One eighty siguro.
O, di ba?
One eighty.
Laking bagay din yun. Ito, ayan, kunin na natin. Ay, tanggalin na lang muna.
Hmm. Hmm.
Hmm. Tanggal na siya. Eh. May tumatawa. Taran!
Eh.
Oh.
Hmm.
Compost natin. Ayan.
Isa-isa lang mo.
Sayang, sayang daw lupa.
Sayang nga lupa.
Ayan. So, kasama to.
Taktak mo pa.
Ayan siya. Good. Next.
Ibalik mo.
So, pang, hindi ko na.
Ibalik. Ayaw mo yan.
One, two, three.
Hmm. Ito pa.
Pang-apat. Ilan ba yun? Ah, meron pa dun? Pang-apat. One, this one pang-four.
Huwag mo na galawin mo. May maliit ba yun?
Ito. Mm-hmm.
Maliit pa nga. Oh.
Maliit pa to eh. Ito pwede na.
Kunin mo na yan.
So, ito yung pinakamalaki na ma-harvest natin today. Ang aming mini broccoli, healthy and organic, fully grown. Here our mini garden. Yan.
Hmm, tama na muna.
Tipid mode. Ayan.
Magamit pa yan. Ah, magamit. <laughs> Tutubo pa to. Ah.
Ito.
Hmm?
Ayan.
May bawal.
Tutubo pa yung maliliit. Sayang. Ito din.
Hmm.
Diyan na lang muna.
Ay, hindi pa yan nakatubo eh.
Mm.
Huli kasi yan.
Mm. Ito, okay pa. Next time.
Yes.
Ayun po. Thank you. Ito. Ito na. Ang aming na harvest today. Lulutuin namin ng gisa siguro. Okay. Thank you po for watching.
Thank you for watching.
Thank you for watching. <laughs>